Grabe nga ang pag-breakdown at pagsira ni Haliburton sa Thunder defense, nagresulta ng kanilang panalo. At yan mga idol ay atin ngang i-breakdown nating panonoorin, isa-isahin ang ilang malulupit na plays ni Tyrese laban nga sa Thunder. one twenty-one one eleven ang score. Salamat nga yan sa performance ni Tyrese na meron nga siyang eighteen points and twelve assists on a very efficient fifty-three percent shooting sa field. At hindi na natin patatagalin pa ito mga idol at umpisa na nga natin sa pinakaunang play natin. At syempre asahan na natin ang bread and butter play nilang dalawa neto ni Myles Turner. Pick and roll matapos nga ng handoff at ito yung nagresulta nga ng easy basket ni Myles Turner para nga sa kanilang puntos. And then pagdating naman dito mga idol ay ganoon na naman ang kanilang play. Handoff kay Haliburton, pick and roll, pero si Pascal Siakam naman ang mag-i-screen sa kanya at si Turner nga ay nasa gilid. At makikita nyo nga dito ang patience ni Tyrese Haliburton. Hindi niya agad ito ipinasa dito nga sa cutting Pascal Siakam. And actually, tiningnan niya muna itong si Chet Holmgren kung ano ang kanyang gagawin. Kung siya ba ay mananatili dito kay Turner sa gilid or mag-help dito nga kay Siakam. At nang makita niya nga na mag-help siya kay Siakam ay itong si Haliburton made the right pass. Binigay kay Turner in the corner, three-pointer, pasok nga yan. And then mukhang ang natuto na talaga si Tyrese Haliburton sa in-season tournament game nila against sa Lakers dahil sa blitz defense niyang ito netong Thunder ay agaran niyang pinasa ito sa rolling na big man nila. Hindi nga umubra ang blitz defense ng Thunder, nakascore pa rin ng Pacers. At dito naman ay sobrang worried or nag-aalala ang Thunder defense sa pick and roll ni Myles Turner at ni Haliburton na sa simpleng pag-run pa lang ng play na ito ay na-breakdown na agad ni Haliburton ang depensa. Nakita niya nga na open na open ang driving lane straight into the paint, kaya tinanggihan niya ang pick and roll na yan para nga atakihin itong opportunity na ito. And then lalo nang na-breakdown pang depensa ng Thunder, lob pass dito kay Obi Toppin, highlight play for Haliburton. At sa second half ay ganun pa nga rin, hindi pa rin mapigilan ng Thunder defense ang bread and butter play ng Indiana. Another basket nga para kay Turner. And then dito ay medyo nag-relax nga ang Thunder, pero dyan sila nagkamali after ng basket nila ay lead pass ang ginawa neto ni Haliburton. Easy basket ang nakuha ni Nesmith. At sa fast break opportunity naman nilang ito ay itong si Haliburton, great read of the defense once again. Nakita niya nga na masyado nag-aalala ang Thunder defense sa diving na si Pascal Siakam na nakalimutan na nila si Myles Turner in the corner. Perfect pass sa kanya mga idol. Another assist para nga sa kanya, another basket para nga sa Pacers. At sa drive niya namang ito ay four Thunder players ang kanyang na-attract, nakafocus sa kanya. Kaya naman pinasahan niya si Nesmith dito na pumeke at sinalpakan si S G A posterizer. At yan nga mga idol ang napakagandang playmaking skills na ipinamalas ni Tyrese Haliburton laban nga sa Thunder. At talaga namang nag-scramble, binasag, sinira ni Haliburton ang defense ng Oklahoma City Thunder, nagresulta sa kanilang panalo.